Ito na yung ating home gym. Actually, nakita nyo na ito. Wala naman halos pinagbago. Ang ganda ng itsura.
Sarap na.
For lunch, nagluto si Mahal ng Thai Holy Basil gamit yung vegan na giniling, meat-free giniling. Tapos shrimp. Yung ano yan, spices galing sa Thailand nung nandun kami.
Sarap. Sorry.
Tikman nga natin. Kung nanood kayo ng vlog, ito lagi kinakain namin sa Cambodia, no?
Meron din sa Cambodia.
Sa 7-Eleven. Yung mukhang giniling pero flat. Pero parang may ano yun.
CBP.
May...
Ano, veggie meat.
Hindi, yung ano, sitaw. Iba pa ba yun?
Parang may kasama. Tapos meron din sa Grab. Diba? Sa Grab food.
Sarap nga. Ninamnam.
Anghang. <clears throat>
Sayang, isa lang yung nabili namin ganun. Actually, expired na. <laughs> September.
September 3, ganyan.
September 3. Eh, pwede pa naman yun. Ang anghang nga. Pero masarap.
Pero masarap.
Parang ako nasa Thailand ulit.
Masarap.
Sarap na.
Titiisin ko yung anghang.
Ako kaya ko kasi mataas tolerance ko sa anghang. Pag napunta kayo sa ibang bansa, bili rin kayo ng mga spices kasi pag nasa bahay na yan, makakaluto kayo tapos maaalala nyo, ay nung nandun tayo ganyan ganyan.
Kapag mahilig sila sa spicy, magugustuhan nila yun.
Ang namimiss nga namin yung ano yung sa Indonesia, yung sa fried rice, ang tawag doon. Yung spices pang Thailand, pang fried rice.
Hindi ko alam. Maalala.
Yung lagi natin niluluto sa ano, Candelaria, yung bagong
Nasi goreng?
basta yung lagi tayong naka-fried rice na kulay pula pa nga. Yung minsan may ketchup.
Ah, sambal? Eh.
Hindi. Di ba yung mga powder-powder?
Nasi goreng nga yun.
Nasi goreng ba yun? Yun, yung bagong uwi kami galing Indonesia.
Puro nasi goreng tayo.
Met me nasi goreng. Naubos agad yun eh.
Bukod sa pad thai, masarap din itong holy basil chuchu.
Favorite natin.
Kahit maanghang siya. Sarap.
Yun nga palang nauwi namin mga pad thai na instant. Hindi namin bet. Kalasa ng mga binibenta dito sa Pilipinas na ang asim. Iba talaga yung gawa doon, yung fresh.
Yung napansin namin. Kaya ano nandun kami, sabi namin, bakit yung sa Pilipinas hindi namin magustuhan? Yun pala, yung instant doon, hindi rin namin magugustuhan.
Sarap.
Kain tayo. Tapos na kaming mag-lunch and nasa taas na yung mga babies tsaka si Mahal. Ako medyo nadagdagan kasi yung work ko ngayon. So, which is good news. Mas gusto ko naman yun kaysa konting work. So, nag-work ako and then mga hanggang 2:30. Tapos workout ng 2:30 to 3:30. Then 3:30 to 4 maliligo ako. 4 to 4:30 magre-rest. 4:30 walking <laughs> mga babies sa kakain nila. O yan na, alam niyo yung buong schedule ko. Sobrang hectic din kahit na nasa bahay lang. Lalo na kung full-time na yung work ko. Part-time pa nga lang yan. Yung magtitimpla ako ng green tea para medyo mabawasan yung antok. Ganitong oras kasi nagsisiesta kami <laughs> kaya inaantok ako. Yung green tea nilalagyan ko din ng condense. Naglalagay ako condensed milk. Sarap din. Sorry nga pala kung naiiwan ko lagi bukas yung banyo kasi pag nandito si Paris, dyan siya umiihi. So, nakakalimutan ko rin isara yung shower curtain niya, naalala ko. Ang dami kasi <laughs> nagko-comment na isara yung pinto ng CR. Eh, yun nga. Si Mami Paris, matanda na kasi yun. Nag-furosemide siya. Yung furosemide, nakakaihi yun. So, kahit nag-walking kami sa labas, sa loob naiihi pa rin siya. And sanay siyang umihi sa banyo kahit hindi naman namin tinuruan. Kaya, yun. Kahit yung banyo namin sa kwarto, hindi namin sinasara yung pinto. Kasi, for some reason, alam niya talagang sa banyo umihi. So, very good din si Mami dun. Anyway, ito na yung ating green tea. Mainit na yung tubig. So, sorry sa mga hindi nagugustuhan pag naiiwan kong bukas yung pinto kasi nakikita yung toilet bowl. <laughs> Naintindihan ko naman yon, believe me. Kaso yun nga. Sorry na lang. Hindi lang.
Habang nag-work ako, kwento ko lang ng mabilisan. Alam nyo ba, yung hometown nila mahal sa Masbate, yung sobrang nahit ng bagyo nitong ni Opong. Grabe, ang daming nasira dun sa bahay nila na kailangang i-repair. Kaya grabe, ang lakas-lakas ng ulan. Ay, nung hangin. Yung hangin yung destructive talaga eh. Kaya ayun, malungkot din. Actually, dito ko wini-wish sa amin umulan, pero hindi dito dumaan eh. Anyway, nag-work na ako. So, sana yung mga naapektuhan ng bagyo sa inyo ay makabangon kayo agad. Ano lang, pray lang tayo. Katapos ko lang mag-work, ngayon diretso naman tayong workout. Ito na yung ating home gym. Actually, nakita nyo na to. Wala naman halos pinagbago. So, ayan, nandito yung aking walking pad. Nandito yung mga dumbbells. Tapos, yung fan, hindi ko naman nagagamit kasi gusto ko pinapawisan ako. Tapos ito, may salamin ako nilagay dito para habang naglalakad ako. Tapos minsan pag may sinusundan akong video sa YouTube, nilalagay ko yung phone dito, nakaganyan. Or nandito sa bintana, nakaganyan. Tapos habang pinapanood ko, dito ako sa space na to. Yan, kasya naman dito yung mga side step na mga ganyan, mga ganon-ganon. Kasya naman. <laughs> Tapos yan, pag nagwo-walking ako, yan, kita niyo, laki ng tiyan ko. Yan. So for today's video, ang gagawin ko, 10 minutes na warm up sa walking pad, tapos 10 minutes stretching, tapos 10 to 15 minutes na weights, tapos 10 minutes uli na walking pad. So mga ilan na yun? 45 minutes, o mga ganun. Tapos inaano ko yan, ina-alternate ko. Kunyari nag-weights ako ngayon, tomorrow naman magka-cardio ako. Yun nga yung may susundan akong video sa YouTube. So ang gagawin ko, 10 minutes walking, 10 minutes stretching, tapos 15 to 20 minutes yung mga cardio workouts, tapos 10 minutes uli sa walking. Tapos balak ko rin siyang i-alternate sa yoga. May mga yoga din sa YouTube na pwedeng sundan eh. Yun, para hindi nakakasawa. Iba-iba yung ginagawa everyday. Anyway, mag-uumpisa na ako.
Grabe, ang lakas ng ulan dito sa amin. Ay, ang lakas ng hangin dito sa amin, oh. Tignan niyo yung mga ano. Tunog yung ano, yung bubong, parang liliparin. <laughs> Kaya yung unit namin sira-sira na. Kailangan na niya ng palit. Gabi na, ang lakas pa rin ng hangin dito sa amin. Buti nga may solar lights kami. Ayan, so may konting liwanag. Kasi brown out. Ayan, binuksan ko lang sandali yung flashlight para <laughs> makita nyo ako. Okay naman kami. Sana okay din kayo. Medyo natakot lang yung mga babies. Pero, ayan, nagmamarites pa rin. Nakatingin pa rin sa labas. Gusto na rin kasi mag-walking yan eh. Pag, ano, hina-hina nung hangin, i-walking ko na rin sila. Nagkaroon na ng kuryente. Yay! Sandali lang naman yung brown out. Tapos parang palipas na rin yung hangin. So, okay naman kami. Nagutom. Ay, busog ako, pero gusto kong kumain ng bibig ko. So, yung tira namin kanina tanghali na holy basil. Ay, ano ba to? Thai holy basil. Tapos yung sinantolan. Nilagay ko na sa ref, so nagtira lang akong konti. Kain tayo. Ganyan yung masarap, yung parang tira-tira lang. Paubos na. <laughs> Maghahati kami ni Man. Sorry, ang dilaw ko kasi dilaw yung ilaw dito. Tawag dito. Tapos na kaming kumain. Medyo maaga pa, wala pang 7. 6:56, almost 7 p.m. PM. So, <laughs> mag-i-edit muna ako kasi tomorrow is a Saturday. So, dapat may ma-live ako sa umaga. Tama-tama para sa breakfast nyo. Sabayan nyo ako mag-breakfast. Basta Saturday, Sunday, tinatry kong maging morning sana yung uploads. Kaso pag sobrang busy ako, nagiging 3 p.m. minsan. So, yun. It's almost 9 p.m. Kakatapos ko lang mag-edit. <laughs> Grabe. Ganun katagal yung ini-spend ko sa pag-i-edit ng isang vlog. Mga minimum of 2 hours. I know na good night na ako sa inyo, <laughs> pero yun lang, naalala ko may edamame akong nabili sa SM. Favorite namin to, kaya lang laging sa S&R lang kami nakakabili. Tapos finally, nung last time na nag-SM kami, nakakita ako, ay hindi pala SM, Walter Mart sa Candelaria pa. 100 pesos lang kalahating kilo. So, niluto ko yung kalahati. Lakas ng hangin, naririnig niyo siguro. Ito, nag-iinit ako ng tubig.
Ipapakulaan ko lang siya dyan sandali, tapos lalagyan natin ng konting salt. Eh, yun ang aming Friday night snack. Today is a Friday. So, baka manood-nood mo ng movie bago matulog. Anyway, sige, mag-good night na ako. Yun lang naman. <laughs> Good morning. Ito yung morning after ng bagyo. Today is a Saturday. Dapat magwo-walking kami sa Sampaloc Lake kaso meron akong kailangan tapusin work. Which is sobrang okay sa akin. <laughs> Mas gusto ko namang may work kaysa wala. So baka tomorrow na lang ng Sunday. Tapos sama ko kayo uli. So dito na ako mag-breakfast sa harap ng laptop kasi nga kailangan ko mag-work. And yung peach mango pie lang yung aking i-breakfast. It's green tea with condensed milk. So, good morning. Ito, nakabantay ang mga babies. Tapos na silang kumain at mag-walking. So, later na lang. Ayan ang ating fresh buko juice. Ang ganda ng itsura. Hindi ko lang alam kung matataba. Sabi nung binila namin, pwede na. Hindi na masyadong orange. Let's taste. For sure naman masarap eh. Ha?
Init.
Ang init ng rice. Sarap.
Parang maalat.
Okay lang sa rice. Hanap ako ng orange para pakita ko sa inyo. Ito medyo orange, ganda. Ito din daw. <laughs> Pag kasi maputla, hindi maganda eh. Pero parehas lang naman ng lasa. Tapos tinatanggal namin yung chan. Tinatanggal nyo din ba yung chan? Yung maitim dito, oh.
Ako lang.
Yan. Dati hindi ko yung tinatanggal. Eh sabi ni Mahal tanggalin dahil nandun yung mga kinain. Oo nga naman. So, mula nun, tinatanggal ko na rin. Tapos syempre yung buhok. Pero wala nang buhok. Tinanggal mo na, no? Hindi. Walang buhok ah.
Hindi lang mabuhok.
Ah.
Baka nilinis na lang. Nung binili natin.
Kain tayo. Sarap. Buko juice. Yung buko lang dito sa lugar namin, hindi siya matamis. Kailangan mo siyang lalagyan ng asukal. Maasim-asim siya. Yung dun sa Candelaria, yung sa tinirhan namin dati, may buko. Ah, napakatamis. <laughs> Sarap. Pero healthy naman. So, tapos na kami mag-lunch. Nag-toothbrush lang ako and nag-rest ng mga 5 minutes. Tapos yan, back to work na naman. Mga hanggang 2:30 and then workout ulit ako. Mag-workout ulit ako dun sa ating home gym. So, work muna ako. Good morning! Happy Sunday! Sobrang init today. Wala pang 8 o'clock, 7 something pa lang, pero ang init-init na. Kami ay magwo-walking sa Sampaloc Lake na naman. Lagi naman yan. At least once a week doon kami nagwo-walking. Para hindi naman ako laging nasa home gym lang nagwo-walking. Pero sabi ko next time try naman namin badminton. May badminton court din kasi dito. Sa San Pablo, I mean. Andito na kami. Sobrang daming tao ngayon pag Sunday pala. Doon lang kami nakapark. Ayun, yung pula. Tapos so, sa mga kalsada talaga nakapark yung mga sasakyan. Sa sobrang puno. So, walking muna kami. Ito yung favorite namin coffee, Lolo Dom's Tuk Tuk. Tapos may nabili akong bread doon sa binilang ko last time ng baguette. Wala nang baguette eh. So try natin. Yung Vietnamese coffee ay 85 pesos. Mura lang. Tapos ang laki na.
You're tired na? Ay, ikaw.
Grabe daming tao, no? Dito na kami sa Lugawan. After mag-walking, lagi naman dito. Konti na yung tao kasi tanghali na, 9 a.m. na.
40 pesos na to ngayon. Dati 35 lang to. Talagang lahat tumataas. <laughs> Okay lang kasi mura pa rin naman siya sa 40. Actually, yung walking dito sa San Pablo, more on dahil masarap kumain sa paligid kaysa sa exercise. Para sa amin. Kalamansi. Kompleto sila dito. May panghiwa pa ng kalamansi.
Ay, ito.
Isa lang o dalawa?
Isa lang.
Yan lang sa gilid. Pupunasan mo. May sili pa nga dito minsan. Naubos na.
Babay na ikaw sa chicken. Dami. Babay na ikaw sa chicken. Babay ka na nga sa chicken. Let's go.
Yeah.
Tara na, wala na dyan.
Sarap ng hangin. Malamig.
Parang matubig ngayon yung lugaw.
Oo nga.
No? Mas maraming kanin dati.
Sabi niya kailangan ko ang kumita.
Kaya nga eh. Ang mura naman din kasi ng 40 tapos ganito karami.
Oo, marami naman to. Parang matabang.
Ako naman naalala. <laughs> Iba tayo ng lasa talaga. Gusto mo itong tikman?
Oo.
Barata. Hindi ako familiar sa bread na barata. Pero sugar free daw to. Hindi ko na lang na-vlog kung saan ako. Parang Suzette's Kitchen ata yung pangalan. Na may hati-hati naman. May black sesame cheese. As in bread lang na plain. Similar sa Monay. <laughs> Pinasosyal na Monay.
Pwede na. Kano to?
90. Pero malaki naman. Tapos sugar free daw. Ito lang yung pinakagusto ko dito sa Laguna nung dito kami tumira. Meron kami napapag-walkingan na ganito. So, buti na lang may ganito. At least may isa akong sobrang nagustuhan. <laughs> Kahit na ang daming sakit ng ulo sa bahay. Pag gusto mo maka-escape sa sakit sa ulo, meron kang ganito. Salamat sa San Pablo. Nakaisang ikot na kami. Ayan na si Chloe.
So, kami ay uuwi na rin dahil marami pang gagawin sa bahay. Kailangan maglinis, kung kaya pang mag-car wash, maglaba. In fairness, pawis na pawis ako. Magluluto tayo ng tulingan lumpiang Shanghai. May binili kasi kaming tulingan last time sa Candelaria. Gagawin natin lumpiang Shanghai. Umpisahan na natin yung ating tulingan lumpiang Shanghai.